Kung sakali mang mabasa mo ito, hindi ko inaasahang maintindihan mo. Hindi ko inaasahang bumalik ka at lalong hindi ko inaasahang maramdaman mo rin ang sakit na iniwan mo sa akin. Hindi ko rin gustong ipasa sa iyo ang bigat ng damdaming matagal kong kinimkim, ng bawat luhang hindi mo kailanman nakita, at ng bawat sigaw na binalot ko ng katahimikan. Hindi ko sinasabing kasalanan mo, pero sana man lang naisip mong sa likod ng bawat titig ko, may hinanakit na pilit kong tinatago. Sa likod ng bawat ngiti, may pangungulilang hindi ko masabi. At sa likod ng bawat ayos lang ako, may pusong pilit na nilalabanan ang sakit ng isang pagmamahal na hindi kailanman nagkaroon ng pangalan. Hindi kita sinisisi dahil alam kong hindi mo kasalanan kung saan nahulog ang puso mo. Pero sana, bago mo ako iniwang nakatayo sa dilim, sinabi mo man lang, para hindi ko na hinintay ang isang bagay na noon pa man ay wala na palang balak dumating.